Hello everyone! Andito na naman ako. I'm here. I'm back. And let's go talk about what is eisegesis. Amen. Ano po bang ibig sabihin ng eisegesis? Bakit dapat iwasan ang eisegesis sa pag-interpret ng Bible? Naku po. Listen, mga leaders, pastors, para sa atin ito. Teachers. Ano ba ang ibig sabihin ng eisegesis? Ang eisegesis ay ang pagbasa ng Bible or pagbasa sa Bible na may sariling meaning na gusto mong ipasok. Galing ito sa Greek word na eis or into. Ibig sabihin, pinapasok mo ang sarili mong idea sa text or sa teksto, imbes na kunin ang tunay na mensahe ng author. Amen? In short, this is what I think it means instead of this is what God meant when it was written. Naintindihan na? Number 1, delikado dahil nababaluktot ang katotohanan ng Diyos. Kapag ang nag-e-exegete or kapag nag-exegete ka, hindi na salita ng Diyos ang pinapakinggan eh, kundi sarili mong opinion yun. Sis, brothers. Para mo nang sinabing, "Lord, I'll edit your word para sa gusto ko." Hello? Tignan natin sa theological reason. Ang Bible ay inspired by God. <clears throat> Makikita yan sa 2 Timothy 3:16. Hindi natin ito dapat baguhin ayon sa emotion, experience, o kultura natin. Oopsie, may nakita akong ganyan. Number 2, nagdudulot ito ng false teaching at confusion sa mga nakikinig. Be careful. Maraming kulto at maling doktrina ang nagsimula dahil sa eisegesis. Ginamit ang verse out of context. Tignan natin ang halimbawa.
Halimbawa, "You are gods," John 10:34. Ginamit ito ng iba para sabihin tayo ay literal na Diyos. Pero kung mag-e-exegesis ka, makikita mong si Jesus ay nagre-reference sa Psalm 82 at ginagamit ito bilang defense sa kanyang deity. So ano ang theological reason? Tayo ay tinawag niya or tayo ay tinawag na rightly divide the word of truth. 2 Timothy 2:15. Ang maling interpretasyon ay kasalanan ng pagbaluktot or pagbabaluktot sa salita ng Diyos. Number 3, nagiging self-centered imbes na God-centered. Ang eisegesis ay madalas nanggagaling sa tanong na, "What does this verse mean to me?" Pero dapat ang tamang tanong ay, "What did God mean when He gave this verse to me?" Narinig natin? <clears throat> Tignan natin ang theological reason. Ang layunin ng Bible ay ipinahayag or ay ipahayag ang Diyos at ang kanyang kalooban, hindi lang magbigay ng motivation o feelings. Number 4, nabubuo ang feel-good theology. Ito yung sinasabi ng tito ko. It feels good to you, kaya yan ang sinasabi mo, nanggaling lahat sa'yo, hindi na sa Diyos. Now, kapag eisegetical ang approach mo, tendency mo ay piliin lang yung verses na nakakagaan ng loob at i-ignore ang mga verses tungkol sa repentance, judgment, or obedience. Heard that? Result? Half-truths, feel-good messages, at shallow faith. Now, ano ang theological reason? Sa bandang ito, ang buong scripture ay profitable for teaching, rebuking, correcting, and training. Sa 2 Timothy 3:16, hindi lang ito pampaganda ng mood, sister, brother. Now, sa number 5, hinahadlangan nito ang discipleship at growth. Amen? Kung ang Bible interpretation ay based lang sa feelings, walang solid foundation and discipleship dyan, sister. Paano ka magtuturo ng katotohanan kung interpretasyon mo lang ay hula? Hello? So, ano ang theological reason here? Ang Christian growth ay nakabase sa truth.
Yan ay nasusulat sa John 17 verse 17. Sanctify them by the truth. Your word is truth. Now, paano maiiwasan ang eisegesis, mga kapatid? Tignan natin. Number 1, gumamit ng context. Basahin ang buong passage. Second, alamin ang original meaning. Exegesis na topic natin. Third, sumunod sa rules of interpretation or hermeneutics kung tawagin. Fourth, magdasal at humingi ng guidance sa Holy Spirit because He is the best teacher ever. And the last one is, kumonsulta sa tamang Bible resources or commentaries. Huwag ko kayo basta-basta magkukopya-kopya sa commentaries, ha? Delikado rin. <clears throat> Kaya nga sinabi, kumonsulta sa tamang Bible. Diba? Or resources or commentaries. Now, summary. Ano nga bang pagkakaiba ng eisegesis sa exegesis? Eisegesis, pumasok ang sarili mong meaning sa Bible. At ang exegesis naman, hinayaan mong ang Bible ang magsalita. Amen? Pinipili natin ang exegesis dahil gusto nating marinig ang totoong tinig ng Diyos. Purihin siya. Hindi lang ang gusto nating marinig. Amen? Napakaganda ng araling ito. Marami tayong natututunan. At pwede rin din natin itong i-share sa ating mga mahal sa buhay, mga kaibigan at mga kapatiran, even strangers. To God be all the glory at hanggang dito na lamang po ang ibig sabihin ng eisegesis. Bye!